Binulabog ng kaliwa't kanang bomb threats ang ilang opisina ng gobyerno kahapon. Nagbabala naman ang Philippine National Police na makakasuhan ang sinumang may pakana ng bomb threats. Si Joshua Garcia sa report.
Sunod-sunod na bomb threat ang bumulabog sa Lunes ng umaga ng ilang tanggapan ng pamahalaan sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Makikita sa video na ito na kalmadong pinauwi ang mga kawani at iba pang empleyado ng Department of Environment and Natural Resources mula sa tanggapan nito sa Visayas Avenue, Quezon City matapos makatanggap ng banta. Naagaran namang nirespondehan ng QCPD at BFP at napag-alaman na negatibo ito sa anumang senyales ng bomba o anumang improvised explosive device o IED. Sa Bataan, habang isinasagawa ng Department of Education ang kanilang flag raising ceremony at ilang programa, ay pansamantala itong itinigil at inabisuhan ng mga kawani nito hinggil sa natanggap rin na bomb threat kung saan nagresulta sa pagpapauwi ng mga empleyado at mag-aaral nito.
So pagbalik natin sa mga opisina natin, check for any unnecessary packages, bags, or anything na hindi naman atin. Yung parang dating wala siya ron tapos bigla nandun siya.
Kaugnay nito ay agaran din naglabas ng direktiba ang Bataan Police Provincial Office sa lahat ng police stations nito na respondihan agad lahat ng government agencies na nakatanggap ng bomb threat sa kanilang nasasakupan. Kasabay ng paalala nito sa publiko na maging mapagbantay at iwasan ang pagpapakalat ng maling balita hinggil sa nasabing banta na maaaring magdulot ng takot. Ayon naman sa PNP, nakatanggap din ng bomb threat ang ilan pang government agencies at paaralan sa Subic, Zambales at Cebu City. Samantala, napag-alaman naman na nagmula muli sa kaparehong pangalan na nasabing banta na kumalat itong nakaraang taon na mula umano sa isang Japanese lawyer na kasalukuyang iniimbestigahan ng pambansang pulisya.
It's very unfortunate that it's still the same mode, the same personality, the same signature under the same name, that of Karasawa. But of course, we cannot really ignore it. It's very unfortunate that we have to send in some instances, we have to suspend classes because of this kind of threat. I just hope that those persons responsible for this should know the consequences. They are causing so much trouble.
Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.